Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Angelito Araneta at ngayon po ay ating tatalakayin ang kurikulum sa panahon ng mga Amerikano. Subalit, bago ko formal na simulan ang ating talakayan, narito muna ang ating mga tatalakayin o ang mga paksang nakapaloob sa talakayang ito. Una po ay ang sistema ng edukasyon noong 1898. Ikalawa ay ang mga pagbabagong naganap sa sistema ng edukasyon. Ikatlo ay ang kurikulum sa elementarya, sekundarya, at kolehiyo noong 1901. At ang huli po ay ang sistema ng edukasyon noong 1903. Bago pa man sakupin ng mga Amerikano ang bansang Pilipinas, ay may mas nauna nang nanakop dito, at ito ay ang mga Espanyol. Ayon sa aking nasaliksik, magkaiba daw ang sistema ng edukasyon noong panahon ng mga Espanyol at panahon ng mga Amerikano. Noong panahon ng mga Espanyol, ang may karapatan lamang mag-aral ay ang mga kalalakihan at ang may mga kaya. Samantalang noong panahon ng mga Amerikano ay demokratiko na. Nabigyan na ng karapatan ang bawat isang makapag-aral. Sa loob ng mahigit na 40 taon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas, ay maraming natutunan ang mga Pilipino sa kultura ng mga Amerikano na naging sanhi ng malaking pagbabago sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ngayon ay dumako na tayo sa sistema ng edukasyon noong 1898 na kung saan ay pinamunuan ng Pangulo ng Amerika na si William McKinley ang pagbabago ng edukasyon sa Pilipinas. Inaral at binalangkas niya ang edukasyon sa Pilipinas na kung saan ay umaakma sa ekonomiya ng Pilipinas noong mga panahong iyon. Mayroong tatlong layunin ang mga Amerikano sa Pilipinas. Una ay ang pagpapalaganap ng demokrasya. Pangalawa ay ang pagtuturo ng wikang Ingles at ang pangatlo ay ang pagpapakalat ng kulturang Amerikano. Bago pa man dumating ang mga Thomasites o ang mga gurong ipinadala ng mga Amerikano sa Pilipinas upang magturo, ay mga sundalong Amerikano ang nagsipagturo. Ipinatupad nila ang kanilang layuning benevolent assimilation. Pag sinabi nating benevolent assimilation, ito po ay ang pinakalayunin ng mga Amerika na gawing sibilisado ang bansang Pilipinas. Ngayon naman ay dumako na tayo sa mga pagbabagong naganap sa sistema ng edukasyon noong panahon ng mga Amerikano. Krag rifle at libro ang ginagamit ng mga sundalong Amerikano sa pagtuturo. So ayun nga, at dahil nga mga Amerikanong sundalo ang nagsipagturo, ang kanilang bitbit na Krag rifle ang nagsilbing panakot doon sa mga mag-aaral na Pilipino na tumutulak upang mag-aral at matuto. Maraming mga pampublikong paaralan ang naitayo upang mas marami ang makapag-aral.
Binuksan ang mga pang-araw at panggabing paaralan sa mga bayan at lalawigan. Ayon sa aking nasaliksik, karamihan daw sa mga panggabing mag-aaral ay ang mga Pilipinong nais matuto ng wikang Ingles. Tumatanggap ng mga tsokolate, libreng pagkain, aklat, kwaderno at lapis na panulat ang bawat mag-aaral. Ingles ang ginagamit sa pagtuturo at binigyang diin ang kulturang Amerikano sa leksyon. So kagaya nga ng naibanggit ko kanina na isa sa pangunahing layunin ng mga Amerikano ang pagtuturo ng wikang Ingles at pagpapalaganap ng kulturang Amerikano. Ngayon naman ay dumako na tayo sa kurikulum sa elementarya, sekundarya at kolehiyo noong 1901. Noong March 21, 1901, itinakda ang batas bilang 74 na nagsasabing Ingles ang wikang gagamitin sa pagtuturo. Subalit sa patuloy na paglipas ng panahon, base sa naobserbahan ng mga Amerikano ay nahihirapang ituro sa mga mag-aaral na Pilipino ang 3 R's o ang reading, writing at arithmetic dahil nga sa wikang Ingles ang ginagamit sa pagtuturo. At dahil nga sa naobserbahan nila na ganon, si Lieutenant George B. Anderson ay nagbigay ng rekomendasyon na ipagamit ang wikang vernacular sa pagtuturo. Dahil nga doon sa nahihirapang matuto or nahihirapang ituro doon sa mga Pilipinong mag-aaral ang pagbasa, pagsulat at matematika. 7 taon ang itinakdang pag-aaral sa elementarya. So meron silang 7 taon noon ng pag-aaral sa elementarya. Narito ang ilan sa mga itinuturo sa elementarya ng panahong iyon. Pagbasa, pagsulat, pagbaybay, aritmetika, musika, pagguhit, sining, industriya, agham panlipunan, edukasyong pangkalusugan, at edukasyong pangkagandahang asal. At sa sekundarya naman, 4 na taon ang inilaan sa pag-aaral. At narito ang mga asignaturang pinag-aaralan sa sekundarya noong panahon ng mga Amerikano. Palatuusan, heograpiya, siyensya at Ingles. At sa kolehiyo naman, may mga gurong nagsasanay na nasasakop sa mga tagaturo sa elementarya. Layunin nitong mapalitan ang mga sundalo at Thomasites. At ngayon naman ay dumako na tayo sa pinakahuling bahagi ng ating talakayan, ang sistema ng edukasyon noong 1903.
May isang tagubilin ang Philippine Legislature na pag-aralan ang kahinaan at kalakasan ng edukasyon sa Pilipinas. At ito ay tinawag na Monroe Commission noong 1925, no? Mithiin nitong pag-aralan ang kalakasan at kahinaan ng mga Pilipinong mag-aaral. Sunod naman ay ang House Bill 557 noong 1931 na nagsasaad na ipagagamit ng sekretaryo ng pampublikong pagtuturo ang mga lokal na dialekto kasama ng Ingles bilang medium ng pagtuturo. So ayun nga, at dahil nga nahihirapan yung mga Pilipinong mag-aaral na matutunan ang mga talakayan dahil nga wikang Ingles ang ginagamit sa pagtuturo, ay inimplementa itong House Bill 557 noong 1931 na ipagagamit ang mga lokal na dialekto dito sa Pilipinas sa pagtuturo. Kasabay na rin ito ang paggamit ng wikang Ingles. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan. Maraming maraming salamat po sa pakikinig.